May bago akong bata na magpapatino sa'yo. Ano?
Sino? Si Majin Buu? Hindi si Big Show yun. Si OG busog yun.
OGB! Andiyan ka pala sa kusina, OGB.
Ay, ito!
Kumakain na naman, Mati.
Ito ang inaantay ko!
Op, op, kalma lang.
Puro mga kain, tulugin mo! Yung game!
Subukan mo! Subukan mo!
Kalma ka lang, kalma ka lang, kalma ka lang.
Game, tulugin mo!
Game na, ano? Suot mo.
Oh, ano, tara?
Sige, sige.
Kahit basketball pa yan, kahit boxing pa yan, kahit sumo pa yan, malakas ako eh. Busog sa bayan, pag kumain, arroz caldo, kilo-kilo almusal ko siya, urado!
Putang, si YG yun ah. Dito na ba yun?
Kinakain, puro man tao! Alis sa labas!
Hoy, sabi ko na eh.
Oh.
Papasukin mo ko.
Oh, bakit?
Subukan mong isara to, ipapalo ko sa itong...
O, di sasarado ko. Palo mo.
Subukan mo, sige, isara mo, todo mo.
O, ayan o.
Subukan mo itodo, sige, subukan mo itodo.
Oo nga.
Papalo ko sa itong pinto, buksan mo.
O, di palo mo, palo mo.
Isa, hanggang lima lang.
Natakot ako sa'yo.
Dalawa.
Ay, tatlo. O, bakit?
Di ba?
O, subukan mo.
Ilabas. Hoy, kita ko yung paa mo, lumabas ka dyan.
O. O, anong gagawin mo sa amo ko? Bakit?
Lumabas ka dyan.
Ano gagawin niyo kaya mo?
Teka lang, teka lang.
Kuya, ba't nandito ka?
Ako, wala akong gagawin sa kanya. Hindi ko alam yung ibang tao. Hoy, kamusta?
Ano yun? Bakit ako yun? Ba't nandito ka?
Kamusta? Apera mo naman ako. Balita ko, pinagpapalo ka raw ah.
Hindi ah.
Inabot ka raw pre ah.
Tanong mo sa kanya kung sino yung pinagalitan ko.
Bakit? Ano ginawa mo?
Pinagalitan ko siya, ano?
Sino, mama mo?
Oo, bakit to?
Tibay mo naman.
Oo, kasi matibay ako, malakas ako eh.
Tama. Kaya nga pa siya eh.
Ha.
Pinagalitan ni mama niya eh.
Oo, kaya post ako.
Ah, huwag kang mag-alala, meron akong pambungad sa'yo. Ewan ko kung nabalitaan mo na ba, may bago akong bata na magpapatino sa'yo. Ano?
Sino? Si Majin Buu?
Tangina to, gagong bata na to. Anong si Majin Buu?
Si ano, yung OG?
Si Big Show!
OGB? Hindi si Big Show yun. Si OG busog yun.
Tangina, ganon.
OG busog! Baka OG baha ulit.
Ganyan naman ang mga kupal eh. Pag hindi nila nakikita, maangas. Pero, hintay ka lang.
Bakit?
Diyan ka lang. OGB!
Uy, wait ako yun ah.
OGB!
Huwag mo sabihin kayo ah.
OG, ayan na. Andiyan ka pala sa kusina, OGB.
Ay, ito!
Kumakain na naman, Mati.
Ito ang inaantay ko!
Op, op, kalma lang.
Puro mga kain, tulugin mo! Basta ka, game mo!
Op, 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 op.
Sige! Subukan mo! Subukan mo!
Game!
Subukan mo!
Kalma ka lang, kalma ka lang, kalma ka lang.
Tulugin mo!
Wait lang, OGB, wait lang, OGB, wait lang, OGB. Pagbibigyan kita. Ba't naka, ano ka?
Sakto ng amo.
Wow!
Ba't nakaganyan ka?
Subukan mo, bakit?
Ba't nagtatago ka dyan, ha?
Oh, bakit?
Oh, oh, kala mo talaga susugod to.
Subukan mo sa amo. Oh, ano?
Ay, ay, wait lang, wait lang, wait lang, OGB, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kumalma ka muna, kumalma. Pagbibigyan kita. Nakaharang lang to mga pangit na to eh.
Oh, hoy! Hoy, wag kang ano, baka ma-high blood ka. Galaw ka ng galaw dyan. Subukan mo sa amo ko.
Taka, may kukunin na ako!
Oh.
Oh, ano yan?
Ito ko yung...
Uy.
Oh, huwag niyo mo Awati ko!
Uy. Ano, game na. Game na. Game na, ano, suot mo.
Awati ko!
Suot mo, sige. Tara.
Sige, subukan mo. Tayong dalawa, ano? Saktan mo amo ko.
Uy, sige.
Subukan mo, subukan mo. O, ikaw, ano?
Sige, ganyan kayo, pinagtutulungan niyo si OGB.
O, bakit? Ang laki-laki nun eh.
Huwag kayo mag-alala, hahanapan ko ng kakampihan. Sige, sige, sige.
Ano, tara? Boxing na!
Wag na, wag na, wag na, wag na. Marami sila, OGB, kalma ka lang. Wag mo na, wag mo na, wag mo na, hayaan mo na, hayaan mo na.
Sige, wag!
Hayaan mo na.
Wag! Awati mo kayo, wag!
Hoy, pumasok ka doon, pumasok ka doon. Pag inabot ka na ito ni OGB, habulin mo.
Sige, wag! Ang inaantay ko!
Oh, ayan na.
Ah!
Pop, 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 pop.
Yo.
Kalma ka lang, kalma ka lang. Wait lang.
Ano, buhatin mo yan.
Wait lang. Sige, sige, pagbibigyan ko kayo ngayon, pagbibigyan ko kayo ngayon.
What in you? Amo, amo.
Pero, to, nakikisali ka eh. Pero sa susunod, yari na kayo.
Hoy!
Oh, pag-uwi niya.
Hintayin nyo, OGB. Di ba may mga sasama ka pa, may mga tropa ka, mga kagrupo mo?
Oh.
Di ba uwi ka muna kasi may pasok ka bukas.
Yeah!
Pagbalik mo, yung mga sinasabi mong tropa, isama mo.
Yeah!
Dadalhin ni OGB yung grupo niya.
Magpapakondisyon muna ako.
Tama!
Papa-kondisyon.
Tama! Amo, tama lang kasi.
Ayan!
Delikado ka dyan pag ginawa ng kanan.
Tayo!
Mamaya, huwag ka maingay, huwag ka mo muna.
Tayo tayo, ano?
Huwag ka mo, ano?
Kahit basketball pa yan, kahit boxing pa yan, kahit sumo pa yan. Gusto mo, WWE tayo eh.
Op, op.
Mukbang daw! Mukbang!
Mamaya na, mamaya na, mamaya na, mamaya na, mamaya na, mamaya na. Ano, kulit mo.
Nakikialam ka eh!
Tigil mo yung bunganga mo. Tinamaan ka. Oh, Hayaan mo na, hayaan mo na.
Ano ba?
Hayaan mo na.
Ba? Lumabas ka dyan!
Hayaan mo na, tama na.
Lumabas ka dyan!
Hoy, sinabi ko sa'yo ah. Ha? Sama mo yung mga grupo mo, ha?
Oo!
Sama mo, ha? Ganito gagawin natin next week, guys. Pusuan nyo kung sa tingin nyo maganda isama ni OGB yung mga grupo. Kasi pinagtutulungan kayo, no? Tara, sige, tara.